Sige, tara, samahan niyo ako.
Oh, baliw ito. Pagalitan ka ni Mami doon.
Uy, mamaya makaistorbo ka dyan kung sino.
Wala akong pake.
Anong walang pake?
Akira Malandi, lumabas ka dyan!
Uy, wag mo. Anong malandi?
Uy, talaga, sinusubukan na naman ito ah.
Lumabas ka dyan, lumabas ka dyan!
Uy!
Uy, Kira!
O, bakit ba?
Nag-iiskandalo ka na.
Ang laki ng malandi daw sabi nito ah.
Lumabas. So, kumakausap tong Akira Malandi na to eh.
Baka naka ano yan.
Huwag mong sabihan na malandi. Uy!
O bakit? Totoo naman ah.
Puta.
Totoo naman ah. Yung ginawa niya ni Makoy, binigay mo yung virginity mo.
Ganyan ang pananalita mo.
Uy!
Uy, paulit-ulit ka naman.
Nilupaypay ka daw niya. Ilang araw lang kayo nagkakilala, binigay mo agad.
Manahimik ka nga dyan.
Uy, lasing ka yata eh.
Uy!
Babaeng para sa lahat ka talaga.
Ang kapal
Oh.
Uy!
mo, kapal mo.
Gago ka!
Ito nga pala si pinsan ni Totoy Mola. Adi, pasensya na nagawa ko sa nakaraan ha.
Hey, Lads. Ayos lang yun. Gusto mo kaltukan kita eh.
Nakatusan lang ako ni Boss Solo. Hindi po.
Yan, magbantay ka dyan.
Di boss.
Bantay mo yung mga dadaan dito. Baka makapasok eh.
Ayos lang.
Akira Malandi!
Uy, boss.
Akira Malandi!
Oh, sino yun?
Uy, wait.
Hoy, ang ginagawa mo dyan?
Pwede, pasikat.
Hindi ba si Akira Malandi? Ha?
Ano?
Hindi si Akira Malandi, best friend ko.
Wala dito. Ano ka? Ba't ka nandyan?
Oh, baliw! Malis ka dito.
Hindi. Hinahanap ko. Sasabihin ako.
Tuktukan ka ni Boss Makoy.
Bakit? Paki ko.
Oh, boss, matapang.
Wala akong paki doon ah.
Bidyo mo, bidyo mo.
Nagwawala ata. Tawagin ko lang si ate ah. Diyan ka lang ah, bantayan mo yan.
Palabasin niyo!
Huwag mong pasukin yan.
Palabasin niyo!
Ate, ate, ulo! Ate, may nagwawala po doon, si Mister Pogi.
Ha?
May nagwawala doon.
Uy, ulo! Yo, yung tropa mo!
Yan si Kuya.
Uy, ano yun? Ano yun?
May nagwawala po doon eh.
Sino?
Si Mister Pogi.
Pogi daw.
Ito ko, ito ko, wala.
Hinahanap po si Akira.
Sumama ako. Uy, huwag kang mag-iskandalo rito. Anong bakit?
Boss, batayin ko na.
Huwag! Gabing-gabi oh, nag-iskandalo ka rito. Ano ka?
Palabasin niyo si Akira.
Ano pala ba si Akira, Mio? Halika na, sumama nga ako.
Takot ako, nag-iskandalo daw eh.
Ay, huwag ka matakot. Akong bahala. Halika rito. O, tsinelas.
Palabasin niyo!
Gagi, nagwawala yun oh.
Halika rito. Kanina, kanina pa nagwawala yan. Huwag kang pumasok. Huwag kang pumasok. Tol. Huwag kang pumilit, tol.
Uy, trespassing ka! Trespassing ka, di.
Hinahanap ko. Akira Malandi yun.
Anong Akirang malandi?
Bakit? Totoo naman ah.
Ang malandi, baliw.
Nagsasalita ng ganyan ng kapatid ko ah.
Bakit?
Huwag mong anuhin. Magsano ka,
Bakit?
Baliw.
maghinay-hinay ka. Yung itsura mo. Ano ka ga?
Hindi.
Kuy, saka bata
Uy, parang
Hinahanap ko si Akira Malandi.
nata yan.
nakaano na naman yan.
Labas niyo.
Sino, sino nga ilalabas?
Wala nga dito si Kira.
Si Akira Malandi.
Wala nga si Akira na doon, sa bahay nila, sa kabila.
Anong malandi?
Sige, tara, samahan niyo ako.
Oh, baliw ito.
Tara.
Pagalitan ka ni Mami doon.
Uy, mamaya makaistorbo ka dyan kung sino.
Wala akong pake.
Anong walang pake?
Bakit?
Sige, para may ipabarangay natin yan.
Halika nga, halika. Sige, sige, samahan ka namin ha.
Samahan niyo ako, samahan niyo ako. Sige. Samahan niyo ako.
Tangin.
Adik ba yan?
Ba, malay ko dyan.
Ayos, ayos mo. Huwag ka magsisigaw, huwag ka magsisigaw dito.
Bakit? Wala akong pake ah.
Tiga mo na. Ang dami mong naiistorbo. Nagsisigaw ka.
Bakit?
Anong bakit?
Wala akong pake. Samahan niyo na lang ako. Ito mo, bagal mo.
Bakit? Ba't, ba't galit na galit ka ba kay Akira? Anong ginawa sa'yo? Ha?
Gawa ng dalawa si Makoy tsaka yan.
Kuy, adik ba yan?
Friend ko.
Huwag mong ano eh. Galit na nga eh. Gagalitin mo pa eh.
Bubulong-bulong ka pa dyan ha. Akira, lumabas ka dyan!
Uy, huwag ka magsisigaw.
Oh, bakit ba?
Magagalit yung papa. Puta ka.
Pake mo. Huwag mo akong pakialaman.
Hindi mo kilala yung tao. Ay, gago talaga to.
Kanina ka pa.
Bakit?
Lo, huwag mo sa...
Papakaya, bibre kita, huwag
Huwag mong
Op, op, op.
mo ako inaano ngayon.
anuhin nga, ulo.
Akira Malandi, lumabas ka dyan!
Uy, huwag mo. Anong malandi?
Uy, talaga.
Lumabas ka dyan, lumabas ka dyan!
Uy!
Uy, Kira!
O, bakit ba?
Nag-iiskandalo ka na.
Aba, Kira malandi daw sabi nito ah.
Lumabas ka dyan!
Uy, ang laki-laki ng katawan mo, hindi mo kayang suwayin to.
O, bakit ba? Bakit? Ano, huwag ka nang pumal...
Ginagawa niya dito?
Uy, ulo! Huwag mong saktan.
O, bakit?
Hindi ako malandi.
Uy!
Lumabas ka dyan!
Huwag kang magsisigaw rito, tol.
Huwag mangilam.
Hindi ako nangingialam, baka mapahamak ka lang.
Walang batas dito, kaya huwag kang mangilam. Akira Malandi, lumabas ka dyan!
Uy! Huwag kang magigigin yan.
Kira!
Lumabas ka dyan, uy!
Charles!
Ginagawa mo dito?
Uy!
Bakit? Porkit nalaman ko yung ginawa niya ni Makoy.
Ako nga, gigil ako.
Uy, Rodan, ano meron doon?
Uy!
Baka ano niya?
Yung binigay mo sa kanya yung ano mo?
Ano?
Yung virginity mo?
Uy!
Uy!
Grabe ka naman!
Oh, uy!
Ulo!
Sampalin mo ko.
Uy!
Shh! Puti, sir!
Tingnan ko ba?
Sobra na yan, sir!
Ah, tingnan ko to, mainit dugo ko ngayon.
Chill ka lang, bro. Chill.
Hindi, ano yung mag-chill eh, bakit ba?
Shh! Huwag nyo nang anuhin kasi.
Init dugo ko.
Bayaan nyo na siya.
Hindi ko makakausap tong Akirang Malandi na to eh.
Baka naka ano yan?
Huwag mong sabihan na malandi. Uy!
O bakit? Totoo naman ah.
Puta.
Bakit?
Kapal.
Bakit? Anong kapal?
Akira, totoo ba yun?
Totoo naman ah. Yung ginawa niya ni Makoy, binigay mo yung virginity mo.
Ganyan ang pananalita mo.
Uy!
Uy, paulit-ulit ka naman.
Nilupay-pay ka daw niya.
Uy!
Ano mo naman?
Huwag ganun, huwag kang ganun magsalita, Charles.
O bakit? Totoo naman ah.
Babae yan, Charles.
Wala akong pake.
Putik na to.
Uy!
Bakit?
Uy, totoo ba yung mga sinasabi mo? Wala kang pruweba.
Ikaw ang pogi. Ikaw ang pogi-pogi mo yung ugali mo, ang dumi. Ba't ganyan ka?
Wala akong pake.
Anong walang paki?
So sisihin nyo. Tagal namin
Ikaw...
Uy, wala ka naman pruweba eh.
nagsama tapos bibigay na lang kay Makoy yung virginity niya.
Uy, nasa ba pruweba mo?
Anong virginity?
Shh! Ulo!
Bakit? Bakit? Malandi ka talaga, Akira.
Uy!
Ten
Huwag
Gali mo.
years tayo nagsama.
ka mag...
Tapos yung Makoy na yun, ilang araw lang kayo nagkakilala, binigay mo agad.
Manahimik ka nga dyan.
Uy, lasing ka yata eh.
Uy!
Babaeng para sa lahat ka talaga. Oh.
Ang kapal mo.
Uy!
Kapal mo.
Gago ka!
Iyak.
Oh, ano?
Iyak.
Ano?
Kapal mo.
Salita! Salita! Ano?
Para sumugo dito, ha?
Iyak.
Shh! Sabi sa'yo, Charles eh, ano?
Iyak.
Parang di mo ako kilala.
Oh.
Ganyan pagkakilala mo sa akin?
Iyak.
Hmm, ano?
Tameme ka.
Umalis ka dito, lumayas ka.
Oh, patay. Oh,
Tameme ka.
Alis na ako.
oy, guard!
Huwag mo akong hawakan ah.
Kunin mo na yan!
Alis na ako, huwag niyo akong hawakan. Bakla, huwag niya. Huwag mo akong hawakan.
Sumumba na pa kita bago ko hindi.
Gago. Kulit kasi.
Tara, halika na dito.
Ba't saan ako?
Diyan ka lang.
Ayoko, baka anin ako dun.
Diyan ka lang.